Ayos ah. Magkuno. <laughs> Ay, yung pagkakapitan na yan, dyan ano. Ayos. Uy, ayan, magandang buhay mga farmer ang ating wow. Ang ganda pa pala ng yero ah. Housing oh, chicken housing natin mga farmer. Dito lang, okay na yan. Oh. 'Di ba? Basta't si Junjun ang tumira. Bilis ah. Sarado na siya dito. Yan, oh. Hanggang dito na yan, sarado na. Tapos yung doon sa may dulo ng yero, may harang din. Kasi nga hindi siya pwedeng open. Tapos pwede pa natin takpan yung harapan din kasi syempre ang inaano natin pagka tag-ulan, yung mahangin, may bagyo, yung mga manok eh nakakatulog pa rin ng maayos at hindi sila nagkakasakit. Ayun, ito pala pintuan. Tapos sarado na yan, sarado na yon. Ayos. Tapos yung patungan natin ng pugad, mabilis na lang ano? Ha? Itong mga maliliit na butas, bulkasil na lang. Ano, John? Ha? Oo. Bulkasil na lang yan.
Malaki din ah. Ito yung mga luma ng ano no. Oo. Napalitan na din yung mga tubo na yan. Hindi na, actually hindi na rin halos nagamit yung iba dyan. Mga luma.
Kaya na.
Paano kaya pagdating dito ano? Net na lang siguro, no?
Yan.
Doon daw sa ilalim, sa baba.
Yan na.
Tambak na to eh, no?
Oh.
Tambak na to ng ano eh. Oo, hanggang dito. Tambak na yan.
Dagol kayo na.
Ano, tapos baba tayo saglit mga Kafarmer. Ito pala yung ating kainan dito. Sarap ah. Presko dito ah. Hangin. So ito yung bagong long table. Saan naman kaya dadalhin to? Maliit, maliit. Medyo pakipot ng kaunti dito. Pero okay pa rin. Ganda pa rin siya. Ayan oh. Kaya lang may sira nga yung dulo.
Kapal masyado. Tigas-tigas din ha. Makukuha sa tiyaga. Na, papayag.
Matagal na yan. Di pa lalamatan ng iba. Pati na yan kaya kay planer. Makapal pa yan eh. Pamaklay mo niya pa mo kanina planer, oh.
Mas mabilis sa planer na, papayag.
Oh, medyo mapurol na nga lang.
Yun. Yan na oh. Pantay na. Linainer na lang. Pwede itong gamitin pag may kubo na doon sa taas. Actually, June nga, meron na pong nagpapa-reserve. 30 person daw po sila ata, July or June. So, hopefully ay makapagpagawa tayo ng kahit isang kubo doon muna. Pero mag-uumpisa na muna tayo kung weekdays. Tapos weekend, tapos weekdays project naman. Tapos tingnan natin kung sana madadagdagan. Kahit 5 days a week lang, pwedeng pwede na. Ayos ah. Magkuno. <laughs> Parang magkuno lang. Oh, nasa ibabaw. Ayan na, okay na.
Nakadrang.
Kaya-kaya ni Jabed to. <laughs> Lala ko si Jabed. Eto, paano to?
Sa ano yan?
Ha?
Di ba lang yan?
Ito dito, hindi nalalagyan? Pangit side.
Kaya lalam to. Kaya lalam. Ano?
Lalagyan siguro ng feeling to ni Papa Yam dito. Oo. Ngayon. Kahapon niya pa sinusundan yan eh, no?
Ano ba? Tataas ko na yan ba?
Aro, aro.
Antok siya o ano, antok.
Sleep na kayo. Oh. Nakalat yung pako. <laughs> Ayan, tapos update tayo sa kangkong linagay namin kagabi, ay kahapon mga ka-farmer. Ayan oh, yung ano, umano na, umangat na po yung ibang dahon niya. Tapos yun yung hindi naabot, pero yung naabot po ng sa ilalim, kinain po talaga ng ating mga isda mga ka-farmer. So yung iba na andun, at least nadagdagan. Actually, ang dami pa dito sa kabila, marami pang makukuha. Tapos yung doon, ganun din, umaano na din. Hayaan mo lang siya. Magka best friend yata itong aking anak tsaka si Goy Goy. Ah. Ha?
Gusto ng milk atin.
Gusto na milk?
Gusto ko eh.
Panay ang yakap kay Rowan. So ayan po mga ka-farmer, no, naglabas pa nga ng bulaklak yung iba oh.
Bye guys.
Hopefully ay mas kumapal siya. Sana makapagpakapal. Ito namatay yung ano, talagang hindi kinaya. Bugbog po yung ugat eh. Hindi talaga nakakaano yung ugat. Kinakain ang kinakain. At least ito, shelter and ano, wow. Malay natin makuha pa natin yun doon mga farmer para at least ano din, pampakapal din ng <laughs> kangkong. Ayan oh, kailangan na naman nga magpatubig eh. Gusto ko nga magbuhayin ko nga yung makina. Okay na oh. Medyo gumanong kasi sa may ilalim, pero okay na rin. Tapos ito naman mas makapal mga ka-farmer. Kaya lang, ano ba to? May sira din ba to? Malamang. Ah, wala. Dito ang sira niya. <laughs> Ito, maganda to. Medyo maano ng kaunti oh. Ma-curve. Pwede siyang putulin doon. Medyo mas makapal siya. Oh, coffee table. Dami pa po doon. Yan, patubig ulit tayo. Oh, ayan mga ka-farmer. Tubig-tubig uli. Kahit mga hanggang gabi na siguro. Para lumalim-lalim naman yan. Ma-maintain natin. Lumabas na naman yung kahoy eh. Dalawang araw na hindi nagpatubig eh, no? Nakalutang na naman yung kahoy. Talagang mabilis. Pero at least po, ayan, may patubig tayo. Ang ganda pa rin tingnan, ano. Oh, di ba? Ang ganda yung tubig. Maganda ganito lang kanipis, masyado makapal yun doon.
Ito dapat ay malagyan po o kaya matreat dahil yung sa amin sa loob binubukbok yung ilalim. Sabi nga ni Papa Yama, anuhin daw ng solignum. Maganda, diesel nga sana eh. Diesel daw at solignum pinaghahalo, mas maganda. At least maihaplos natin sa ilalim. Matindi ang mga bukbok. Owan! Ba, dalawa na ang lamesa mga ka-farmer na gagawin pa. Isa pa pala ito. Gagawin ni Papa Yama. Sana gano'n na lang yon. Hayaan na lang yung butas. Parang maganda din. Oh. Yung isa tapos na. Pero bago yan, silipin natin yung patubig natin. Ayun oh. Hanggang sa magdilim na to pagkatapos na kumain ng hapunan mga farmer ay itutuloy natin yan. Para naman sa bagay mamaya papatay na natin kasi birthday pala ni Nel Nel at ni Junjun. Bukas si Junjun, ang handa namin ay special pares. Tapos ngayon naman nagpansit si Bebe, may cake at konting salo-salo. Si Nel Nel naman ang ano, my birthday. Ah, oo nga. Trabaho din ah. Oo. Tapos ito okay na oh. Ready for ano na. Ready na. Medyo gumano ng kaunti dito. Medyo nag ano, pero okay na mga ka-farmer. No worries. Ayun oh, medyo dito. Kung sana ganito kalapad parehas, ang ganda no. Tapos wala yon. Kaya lang di mo rin maiwasan talaga ang akasya. Minsan may bulok sa loob. Ganda. Ayan mga ka-farmer, oh, tingnan natin dito ang tubig. Napakaganda na ng tubig. Tumaas na uli. Siguro isang dangkal na rin halos ang maitaas na naman. Oh. Beautiful mga ka-farmer. Ayan oh. Oh, silipin natin yung ating chicken Housing, nakita ko si Dexter may dala-dala ng ano eh. May dala-dala na parang sawali. Hindi pa naman yung nasa isip ko, pero okay na din naman yan. Silipin natin si Junjun at si Dexter naman mga farmer. Nasa ano, pero malapit na matapos yan. Paglipat na rin tayo. Mga pugad na lang, bibili ng pugad. Ipapatagilid ko na lang ng kaunti yung pugad siguro. Kay Kuya Mitz may magagandang pugad eh. Mga pugad nila galing Pangasinan. Pangasinan style. Huy, andito ka. Kalapati ko to ah. Ayun oh, galing. Ang gawa ka ng scrap. Oh, pinto. Ayos. Oh. Ay, pagkakapitan na yan, dyan ano. Ayos. Ah, galing. Talagang lumusong ka, Dex? Ha? Ayan oh. Net na lang dito. So, hindi talaga sila makakapasok. Makakalabas. Konting kembot na lang yan. Medyo mababa dito. Okay lang naman na lupa para yung ipot hindi ano, ma-absorb po nila.
Ano na kita na lang.
Ay, ito.
Dapuan. Ganda, masara din natin yung harapan, ano?
07.
Yun.
Ito. Mapantay na yan.
Lapit na tayo matapos sa ating project. Pero ito, kailangan ma-dispatch na muna ito. Marami-rami. Ito kaya pwede pang gawin sa wall, ano? Dingding. Pang dingding ba? Yung sa kabila. Pwede. Ito yung inaano nila. Kaya lang, pwede din patungan na ng net. Ito, yung kasi pa bagay, hindi naman makakalabas ang manok dito. Kano kaya? Siguro mga nasa 300 din ang presyo niyan, mga Kafarmer. So ayan, tapos na tayo. Bukas naman, mga Kafarmer, tapos na ang ano niyan. Matatapos na yan. Baka bukas o dalawang araw na lang, tapos na. Tapos ayan, birthday pala ni <laughs> Junjun bukas. Tingnan ko, hindi ko lang alam kung papasok sila dahil meron na pong abiso, whole day brown out. 6 to 6 ang brown out bukas. So ayun lang, mga Kafarmer. Ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.